Hi mga kausapan! Kamusta kayo? Ako nga pala si Mark T. Kwento ko lang yung birthday ko. Ang ganda ng simula eh. Papunta lang sa sakayan ng jeep kaso biglang umulan. Silong muna kasama ang inay, itay, kapatid. Basa man ang kalsada, tuloy ang biyahe. Ulan ka lang. Kasi minsan hindi mo kailangan ng bonggang selebrasyon. Simpleng lakad lang, kasama ang pamilya, sapat na para maging espesyal. Sa market-market ang gala, ito ang itay. Inaantay ang isa pa namin kapatid. Ang inay at ang pangalawang kong kapatid, eh, kala ko sinundo yung bunso namin kapatid. Pumunta pala ng Red Ribbon. Tuloy, hindi na ako na-surprise. Yan, dumating na yung isa naming bunso, kaya kompleto na. Kaya groupie muna. Siyempre, unang stop, bowling. Unang sasabak ang aking kapatid na pangalawa. Unang tira, boom! Kanal. Pangalawang sasabak ang aking kapatid na bunso. Unang tira niya, isa tinamaan. Ha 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 ha. Pangatlo sasabak ang aking itay. Unang tira niya, wow, walo, tinamaan. Galing. Ha ha. Wow! Pangalawang tira ni itay, sablay. Kanal. Parang ayaw na ako ipasabak ng itay. Pang-apat na sasabak, syempre, si Mark T. Unang tira, tatlo tinamaan at ang reaksyon ng bunso kong kapatid ay
Bobo. Bobo.
pangalawa kong tira, Sablay. Sumubok uli ang aking kapatid na pangalawa. Unang tira niya, 5 sagad, parang budget sa flood control. Siyempre sumabak din ang aking inay. Unang tira, boom, kanal. <laughs> Pangalawang tira ni inay, sablay, kanal. Alam niyo mga kausapan, sa ganitong laro parang buhay din. Minsan dire-diretso, minsan sablay. Pero ang mahalaga, may mga taong tumatawa at sumusuporta sa iyo sa bawat tira. Pagkatapos ng laro, diretso naman kami sa kainan. Hindi man spaghetti at hotdog na may marshmallow gaya ng mga bata pa tayo. Ngayon, mas masarap kasi kasama ko ang pamilya. Yung tawanan, yung simpleng moments na hindi mo mababayaran. Hindi rin mawawala ang picture. Siyempre, kasi mabilis lang lumipas ang isang araw. Pero sa mga larawan, doon mo ulit mararamdaman yung saya. Kaya kahit simpleng kainan lang o group pic, treasure yan, siyempre. Ngayon birthday na to, na-realize ko habang tumatanda tayo, nagbabago ang selebrasyon. Noon, puro laro at handa lang ang saya. Ngayon, masarap dahil sa mga taong kasama mo. Hindi kailangan maging engrande para maging memorable. Ang totoo, masarap balikan na gantong moments lalo na pag nandyan kayo mga kausapan na sumasama sa kwento ko. Ako si Mark T at ito ang simpleng birthday kwento ko. Salamat sa pagsama mga kausapan. Hanggang sa susunod nating kwento. Peace. Thank you. Like and subscribe. Yeah. Road to 100K subs. Thank you. Tuloy-tuloy lang. Yeah. Mark T. Peace. Yeah, man tayo lahat. Yeah. Tuloy-tuloy lang.